Sino lalaki? Sino? Akala mo, hindi ko malalaman kung sino? I will kill him. Pag nalaman ko kung sino siya, papatayin ko siya. Sasha.
Reservation under Sasha Aguerro.
Mga bibi, pag-uusapan na naman natin ang mga pangyayari dito sa Senior High. Well, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos. Ang nakaraan, sinundan niya nitong Aguerro si Sasha upang malaman niya kung sino ang lalaking kamiting ni Sasha. Ngunit mapalad itong si Soledad na nakaiwas dahil nalaman niya na kasama ni Sasha si Aguerro. Pag-uwi sa bahay, umapaw ang galit nitong Aguerro sa asawa dahil sa pangangaliwa nito. Sa pakinasanan niya ang babae ngunit napigilan siya ng daddy nito.
Biyernes para protektahan ang pamilya.
Lahat ng mga problema nyo, sabihin nyo sa akin. Maunahan natin yung gustong sumira sa pamilya natin.
Narito ang mga dapat nating aabangan sa susunod na mga episode. Kinausap ni Aguerro ang pamilya upang protektahan at tugon pa niya dito, mahal niya ang kanyang pamilya kaya mas mabuting uunahan na niya ang taong may planong sirain ang buong pamilya niya.
Buhay ng iba ang masisira.
Ang kaso ni Manong, kamusta?
Ililipat ka na ng City Jail.
Alam ba ito ng abogado ko? Wala siyang sinasabi sa akin, ha?
I love my family. We'll do everything to help each other.
Samantala, ililipat na sa City Jail si Tonyo nang hindi alam ng kanyang abogado. Isa ito sa mga plano ni Aguerro upang masisiguro na protektado ang mga anak niya at nagdududa na rin siya na si Soledad ang may kapakanan ng lahat.
Pinag-uusapan na nila ang tungkol sa ate mo.
Ma, wala akong pinagsabihan na iba.
Ito na nga bang kinatatakutan ko eh. Wala na. Sira na naman ang ate mo.
Samantala, kumalat na din ang buong katotohanan ng buntis nga si Luna nung namatay ito sa buong Northford at mukhang nag-alala na naman itong si Sky na imbes gagawin niya ang lahat upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kambal ay lalo pang lumala ang sitwasyon. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Mailulutas pa kaya ni Tanya at Sky ang problema ngayong malaki rin ang babayarin nila sa Northford? Isusumbong kaya ni Sasha na may relasyon sila ni Soledad at ano kaya ang mangyayari kay Soledad? Aamin na rin kaya si Potts ng tunay niyang pagkatao at maibalik pa kaya niya ang mabuting pakikipagtungo ni Tim sa kanya?
Senior High.
Kung gusto mong malaman, isubscribe mo na ang channel na ito at i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos. Salamat sa panonood dito sa The Buzz or Bash Latest News Updates.
Sino lalaki? Sino? Akala mo, hindi ko malalaman kung sino? I will kill him. Pag nalaman ko kung sino siya, papatayin ko siya. Sasha.
Reservation under Sasha Aguerro.